So hello mga kaibon. So nandito tayo ngayon sa clinic namin. At ito may ibabiyahe tayo papuntang Cavite. So ayan sir, ito na po yung ibon mo. At napakaganda po, mga split fallow po yan, na saddleback saka heavy pied na pearl. So ayan mga kaibon, sir, ito na po, inaantay ko lang po si Sir Eden at on the way na din daw, malapit na rin siya rito sa sa area ko. So ayan. So ayan mga kaibon. So bukas ng Sunday, mag magla-live tayo sa aking YouTube channel mga kaibon para ibigay yung dalawang kakatel natin. So ayan, magtatanong lang po ako doon mga kaibon kung ano yung tatanong ko, sagutin nyo lang po. O sinong mauna doon sa aking lalabas na comment doon sa YouTube channel ko, oh, yun ang mananalo po mga kaibon. Dalawa po mananalo, dalawang ibon po. So ayan, kayo na pong bahala sa akin transpo o shipping fee. Alam nyo naman po, mga pamigay lang po tayo ng ibon. So ayan mga kaibon, don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon. At mm, Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, sa aking Facebook, Warren Palacpac Mister Tigasin. O para makasali ulit mga kaibon, kailangan lang po nakapalo ka sa YouTube channel ko, naka-subscribe pala sa YouTube channel ko, nakapalo ka sa aking dalawang account ng Facebook page saka Facebook. So ayan lang po ang uh, para makasali bukas sa live. Kailangan manood kayo ng live ko mga kaibon para doon tayo uh, magtatanungan. So ayan mga kaibon. So hanggang sa muli, paalam.